Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So, nandito tayo ngayon sa Aklan, sa purong-purong buhangin ng isla ng Boracay. Oh my God! O, di ba? Ang bongga talaga. So anyway, nandito tayo because of WeServe Corporation. So, pinadala nila ako dito for free travel. So, abangan nyo, magpa-product review ako about WeServe items. Abangan nyo yan sa YouTube channel ko sa mga susunod kong vlog. So again, thank you WeServe Corp for bringing me here sa Boracay Island. So mga ka-Budol, libutin natin tong isla ng Boracay, samahan nyo ako. Let's go! So mga ka-Budol, pagbaba nyo pa lang sa tapat ng D-Mall, meron na kayong makikitang napakahabang hilera ng mga food stalls. Kaya kung mahilig kayo kumain, dito pa lang solved na solved na kayo. Ewan ko na lang kung wala pa kayong magustuhan dyan.
Wow! Good afternoon, sir. Hi, sir. Good afternoon.
Wow! Ang bango dito, sobra. Sobrang haba pa nung kainan dyan, guys. Napakadami niyong pagpipilian dito. Ayan, oh. Hindi talaga kayo magugutom dito, guys. Siyempre, dapat marami <laughs> kayong pera. Dahil syempre, alam niyo naman, Bora, halos lahat ng galaw nyo dito, talagang gastos. <laughs> So, eto na guys. Pumapasok tayo. Ito yung entrance ng D'Mall or dito nga sa Boracay Beach. Ito yung Station 2. So, sabi nila, ito yung pinakamagandang place kung gusto mong talaga mag-enjoy kasi sobrang daming pagkain dito, sobrang daming bilihan.
Tulad nitong store na to.
Guys, ang cute oh. O, diba? Boracay t-shirt for only 100 pesos. O, diba? Sobrang mura. So, o, diba? Ang daming choices. Yan. So, ma'am, lahat ng design 100 pesos lang? Wow. So, syempre guys, bili tayo. Hindi ko naman papalagpasin na hindi bumili. Kaso anong design? Ang daming <laughs> design. Ito parang cute to. Violet. Ay, cute din yung turtle. Hala, ang daming maganda.
I'll take this one.
Ayun guys, nakabili tayo ng t-shirt. O, diba? Ang bonggo. Hala. Ang daming makakainan dito. Oo. Diba? Dito pa lang sa entrance ng D'Mall Beach, dito sa Station 2, grabe. <laughs> Mapapagastos ka na ng bongga dito. As in, napakadaming mapagpipilian. Parang lahat na yata nandito. From souvenir to food. Pwede ka pa nga magpamassage eh. So, ayan guys, oh. Ang dami na namang damit. Ayan oh, mga souvenirs. Stables. Grabe. Parang kulang ang isang araw para talagang mapuntahan mo lahat dito. So, syempre, pag pumunta kayo dito, sulitin nyo na. Hindi pwedeng overnight to, guys. <laughs> Diba? Sobrang daming kakainan dito. Ayan, guys, oh, ang bongga. Japanese food, meron din. Hama. There. Walang kumakain. Bakit kaya? Baka mahal. <laughs> Pero actually, hindi nga mahal yung menu nila eh, oh. Sakto lang din. So, kung gusto niyo ng Japanese food, ayan. Merong available.
Mga kabudol, mapapadami talaga kayo ng kain kapag pumunta kayo ng Bora. Naku, masama kapag sobra-sobra, di ba? Lalo na yung mga makolesterol na pagkain. Kaya naman maganda kung magte-take tayo ng mga food supplement. Katulad na lang ng mga products ng WeServe Corporation. Meron silang Prime Cell at itong HeartMate, maganda para sa puso. Meron din silang barley na maganda para pang-cleanse ng ating stomach. And itong citrus, maganda for our immune system. Maganda yung palagi tayong malusog kasi nga prevention is better than cure, di ba?
So eto guys, after that so many shops na nadaanan natin. Ayan. Pag lumingon na tayo dito, charan! Nakikita nyo ba yon? Ayun oh. Kita nyo yan? Malapit na tayo sa beach. Oh my God. Dito sa Station 2 ng Boracay. Grabe guys, oh. Ang daming tao. So ayan guys. So mga kabudol, eto. So libot-libot tayo dito sa Island of Boracay. So this is my day one here. So grabe, ang daming tao. Diba? Super daming tao. Well, syempre, kasi summer, diba? So obviously, given naman na maraming tao. So, syempre, ang dami talagang gusto magpalamig, diba? Pakainit kasi talaga ngayon. So, pakita ko sa inyo guys kapag may mga magagandang bilihan, tapos yung affordable, tapos masarap, tsaka unique. Yon, try natin yon syempre. Kuya, magkano yung henna? Magkano po? 300 minimum. So, ayan guys. So, 300 pesos for henna tattoo. Gagawin niyo lang for 5 to 10 minutes, ang bilis lang. So, for 300 pesos yun, kuya, minimum.
Hindi kaya nang hindi marunong yun.
Oo, correct. So, actually gusto ko eh. Kaso kasi baka dumikit sa damit ko. <laughs> So, ang dami ko pa pupuntahan.
Papalawan mo.
Medyo maaga pa for henna tattoo. So, siguro medyo mamaya-mayang hapon.
Pwede na yan.
Oo, wala kang magagawin mamaya eh.
<laughs> Ang hirap kasi pag dumikit, tapos babalik na naman ako dito, paparetouch ko na naman.
Pwede na yan. Eh, babanlawan mo.
So, ayun. So, balikan natin to si Kuya, 300 pesos.
Depende sa dito sa side.
Tapos may design ka na, di ba? Yeah, syempre.
Sa taas ha, sa taas.
<laughs> Ayun.
Dino, videoan mo yan.
Ah, dito. Okay. So, ito yung ano nila, guys. Shop nila.
Yan.
Yan. So, kung gusto niyo magpa-henna tattoo, yan. Pwede kayong pumunta dyan sa Castro Art.
Saka permanent na rin. Permanent.
Castro Art Cats Tattoo Studio. Ayan. So, ayun guys. So, for as low as 300 pesos. So, for as low as 300 pesos, pwede na kayo magpa-henna tattoo. So, ayan o. Seafood. Marami. Daming, daming choices dito. So, ayan guys. Grabe ang init. <laughs> Ang init. Super init. Pero, okay naman. Kasi syempre, mas maganda na yung ganito, di ba? Kasi naman, medyo makulimlim. Di nyo mafe-feel yung beach. So, okay na tong medyo ganito kainit talaga. O, di ba? Napakaganda ng beach, guys. Super sulit. Yung sand. Iba talaga ang sand ng isla ng Boracay. Purong-puro yung sand. As in. Panalong-panalo. Ayun, oh. So, guys. Syempre, pagpunta nyo rin dito, <laughs> daming afam. <laughs> So, ayun, oh. Diba? Nice. Hi po. Charing. <laughs> Alade. <laughs> So mga kabudol, nandito ako ngayon kasama ko si Kuya Luis. So siya yung nag-offer ng mga pwede nyong activities sa Boracay.
Activities.
Ayan. So pakita natin. So Kuya, magkano yung mga ino-offer nyo?
Ito po. Ito po, guys, yung mga ATV natin guys, package na yung guys. May ATV na po kayo, may zipline, may cliff jumping, crystal kayak, at kawa bat. May libre na speedboat guys.
Kawabat. Speedboat.
Oh, 800.
Actually guys, yung Kawabat, maganda yon.
Oh.
So for ilang minutes yung Kuya, yung Kawabat?
Oh. Unli na sawa niyo sir.
Only sawa, okay.
Kawa, picture din, unlimited na yun.
So for only 800 pesos.
Opo.
So, pero kuya, may discount pa ba yan?
Yes. Kung marami kayo, bibigyan ko kayo discount guys.
<laughs> Kung marami. Oh, so ayan guys, kung marami, meron pang discount dun sa 800 pesos.
Yeah. Opo.
So, yeah.
Free na yung crystal kayak doon.
Pakita natin kuya.
Ayan.
Ayan guys. So kung pupunta kayo ngayon dito sa Boracay, ayan yung pwede nyong ma-avail dito ng mga activities.
Package.
And syempre, mas marami pa. So, syempre, iba yung presyo nun. So, <laughs> ayan yun.
Yes po.
So, for as low as 800 pesos, marami na kayong magagawa.
Oo. Marami na kayong gagawin.
Correct.
May mga volleyball, cliff jumping, crystal kayak, may skybike, yun.
So, yes. So, ayun.
Free yun.
Okay. Thank you, kuya.
Oh, mura lang yun.
Thank you.
Thank you.
Hi po. <laughs> So ito guys, oh, dito tayo ngayon sa beach. Super init, grabe. Tirik na tirik ang araw. So, lapit muna tayo dito sa may gilid. So, ayan pa guys, oh. So, if you love nature, ayan oh, pakaganda. Aray. <laughs> Pa yun.
Medyo nagugutom na ako and gusto kong ma-refresh. And nakita nga namin tong Red Coconut. Nag-o-offer sila ng homemade ice cream. O diba? San ka pa? I-try natin to mga kabudol. Ang ganda rin sa loob nitong Red Coconut. In fairness, Boracay feels talaga. And presko and hindi rin mainit ah. Meron din silang mga pastries and food for lunch and dinner.
Hi, sir.
Hi. So, thank you po.
The Mango Bliss and the Ube Grande.
Yes.
Sir, the Coco Pinipig po.
Ito yung tatlong flavors ng homemade ice cream nila and it's 220 pesos each. Meron silang Mango Bliss, Coco Pinipig, and Ube Grande.
So ito na guys, try na natin tong coconut pinipig ng Red Coconut. <laughs> Redundant, puro coconut. <laughs> Ayan. Let's try it. So ayan guys, oh. So kakayurin nyo yung buko or yung pinaka-bowl nyo kasi is coconut eh. So kakayurin nyo yun para humalo siya sa ice cream. Oh my God, wow. Super yummy. Kain.
Puro para mahumiga.
Oh my God. Ang sarap guys. Grabe. Sobrang sarap mga kabudol. Very refreshing. Ang sarap ng lasa niya. Yung coconut niya, it's a unique flavor for me ng ice cream. Kasi, di ba, usual na yung puro mango flavor, chocolate ice cream, yan, ganyan, vanilla. This one, coconut, ang sarap. Sobrang sarap. This is the best. Try nyo to sa Red Coconut.
Yes.
Okay, wow. So guys, ayan, napaka-generous ng Red Coco kasi bibigyan nila ako ng complimentary drink. Ayan, thank you Red Coco. Thank you.
Wow! Thank you, sir. So, ayan. So, guys, so, ayan, oh. Bigay sa akin ng Red Coco. So, kuya, ano tawag ulit dito?
This is Brown Beach.
Brown Beach.
This is my signature.
Wow! Thank you, sir. Your name is?
Christian.
Christian. So, thank you, Sir Christian ng Red Coco. Ayan. Ayan. Cheers! Oh my God. <laughs> Kuya, may alak to? <laughs> Okay. Di ba naman ako umiinom? <laughs> Pero okay lang. So, ayun guys. So, thank you, Red Coconut. Thank you po. So, eto guys. Lakad na naman tayo. Tingin-tingin tayo ng mga anik-anik ulit dito sa labas, 'di ba? So, ayun guys, oh. Merong pwedeng hair braid. Actually, gusto ko. Kaso, ano naman i-braid sa hair ko? <laughs> Ang ikli-ikli. <laughs> Wala akong chance. Sayang naman. Pero ayan. Magkano po magpa-hair braid, ma'am?
Yung one-sided namin, sir, is 150 po siya.
150 pesos? One-sided?
Yes.
Grabe, ang mura lang. Kaso wala talaga ako. <laughs> Sayang. <laughs> Kakainggit. <laughs> Ang mura pa naman. 150 pesos for one side. Ang cute. May ganun pa. May color. Sana all. <laughs> Sana all. Ay. <laughs> Thank you ah. <laughs> Okay, so ayun mga kabudol. Grabe, medyo napagod ako sa paglalakad. Grabe, ang dami talagang makikita dito. Napakaganda ng place talaga ng Boracay. The best talaga sila. So habang nagpapahinga ako dito, let me inform you lang mga kabudol na sa mga susunod kong videos, magre-review ako ng mga WeServe products. So, nasabi ko naman sa inyo, sila yung nag-sponsor sa akin papunta dito sa Boracay. So, yung mga products nila, i-review ko yon one by one sa mga susunod kong vlogs. Meron silang mga barley, merong citrus, meron ding shampoo at saka yung sinasabi nilang bestseller na tooth powder. Ayan. So, i-check natin lahat yan, i-review natin. Titignan natin isa-isa kung maganda. So, mga kabudol, if you're interested sa mga WeServe products, you can contact them at these numbers. Sa WeServe, pag ikaw ang bida, bansa ay aasenso.
So ito na mga kabudol, sasakay kami ngayon ng yacht. O, di ba? Social. Thank you, WeServe Corp. Thank you.
Ito yung party boat na pwede nyong i-rent dito sa Boracay. Package na ito kaya marami itong kasama katulad ng crystal boat, kayak, speedboat at marami pang iba. Grabe, sobrang ganda talaga. Sulit na sulit kung magre-rent kayo ng ganitong party boat.
So now we're on a speedboat. Oh my God, ang bilis! Wow! Woo! <laughs> Baka mabasa yung cellphone ko. <laughs> Nice! Woo! Yeah! Wow! <laughs> Grabe, sobrang bilis. Malamang speedboat nga. <laughs> Ayun, tapos na. It was very fun. Grabe guys, nakaka-enjoy. I-try nyo to pag pumunta kayo dito sa Bora.
Pwede rin kayo mag-swimming sa gitna ng dagat after nyo sumakay sa speedboat. And habang ini-enjoy nyo ang dagat ng Boracay, magpapatugtog sila ng napakalakas na music and party-party na!
Wow!
And eto na nga, gabi na dito sa Boracay kaya hanap tayo ng makakainan for dinner. Ang swerte namin, nadaanan namin tong fire dancers. Panoorin natin saglit. And dito na nga tayo kakain sa Cubiertos. Meron silang sariling palengke at ikaw ang pipili and then ipapaluto mo sa kanila. O di ba? Bongga! Grabe, fresh na fresh talaga yung mga seafood dito. Ang sarap niyan! Let's go, pasok na tayo.
Ito yung dining area nila, komportable kasi maluwag. Charan! Eto na nga mga kabudol, kain na tayo. Grabe, sarap! Ito yung cheesy baked scallops. Gusto mo? <laughs> Kitang-kita na maayos yung pagkakaluto. Malinis at higit sa lahat, talagang napakasarap. Dito ko nakain yung pinakamasarap na baked scallops na nakain ko. OA na kung OA pero ito talaga.
Sarap!
Thank you, WeServe! So mga kabudol, I'm here with Sir Mike, CEO of WeServe Corporation. So he's here to invite us about WeServe products.
Ayan, mga kabudol, yung WeServe products po are composed of health and wellness products. Ngayon, masarap kumain, masarap magala. Pero there's a study, maikli ang buhay ng tao. Average life, 70 sa US, 63 sa Pilipinas. So, eto, nakakalungkot man, pero yung health and wellness products natin, just like Prime Cell, may probiotics tayo, meron tayo mga barley, may HeartMate tayo para sa mga puso. Kompleto tayo. Sabi nga nung aking partner, pamula pagkagising hanggang sa tumulog, kakailanganin mo ang WeServe products. At ito ang cuts. Habang nagkukonsumo ka, kumikita ka. Sa halagang 500, kumikita ka. Proven na yan. So, yun lang po. Imbitahan ko kayo na itry ang aming products and see it for yourself. Thank you.
So ayun mga kabudol, kaya talagang i-check nyo yung WeServe products nila. You can contact these numbers at saka yung Facebook page nila. Thank you, sir!
Salamat!
So ayun mga kabudol, grabe, sobrang dami nating nagawa sa loob ng isang araw dito sa Boracay. And kung ako yung tatanungin nyo kung sulit ba siya, yes, sobrang sulit na sulit pa rin talaga pumunta dito. Well, yes, medyo crowded na yung place, pero ako kasi yun yung gusto ko eh. As in, yun, for me kasi yun yung nagpapasaya ng lugar, yung maraming tao, kaya talagang buhay na buhay talaga. Well, if some of you gusto nyo medyo tahimik, itry nyo pumunta sa Station 1 kasi doon medyo solemn or tahimik pa talaga yung lugar. Hindi pa crowded doon. Unlike dito sa pinuntahan natin, dito sa D-Mall, talagang nandito lahat yung pasyalan, nandito yung mga bilihan ng souvenirs at saka ng mga pagkain. So dito talaga maraming tao. Well mga kabudol, kung pupunta kayo dito, make sure na meron kayong maayos or sapat na budget. Kasi syempre guys, para ma-maximize nyo yung mga gagawing activity dito, syempre dapat meron kayong datong, <laughs> di ba? All in all, sobrang sulit yung gagastusin nyo dito.
And abangan nyo next week mga kabudol, meron akong ilalabas na video about nightlife naman here in Boracay. O di ba, ang bongga nun. So papakita ko sa inyo yung mga bar or yung mga gimikan na pwede natin puntahan kapag gabi na dito sa Boracay. So party-party tayo. So again, thank you WeServe Corporation for making this possible. WeServe fam, mahal ko kayo. Sa mga driver namin na naghatid sa amin ng ligtas sa mga destination namin, Kuya Mok and Kuya Ram, thank you so much. I love you guys. Sa mga nag-handle sa aming mga vloggers, thank you so much, Ma'am Mel, Miss Ange, Sir Bonnie, and especially Sir Mike Maranan. Sir, thank you for the opportunity na makasama ko dito sa WeServe Champions Caravan. You guys are the best. So mga kabudol, kung nag-enjoy kayo dito sa video ko, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So there you have it mga kabudol. Thank you so much for watching. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!